Alright, so yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. So yun, nandito na naman tayo nagbabalik, ano. So yun, sakto na nang umalis si 12 mga kamamay, oh, papuntang Marinduque yan. So gagabi na po yan mga kamamay mamaya. I-expect natin na alas 9 na naman ang alis niyan papunta sa Masbate, no, mula dito sa Lucena. Nandyan si Uno, si Lorenzo, no? At si Natasha nasa pinakagilid, may diferensya yata, no? At nandito si Maria Beatriz tsaka si Marie Cristina. So yun, ingat po sa biyahe. Yun, shoutout po na lang po sa mga tropa natin nandyan, no? Sa mga kapitan. Yun, kay Chief Ramos. Yun, parating ni si Ocho. Saktong dating. So pasensya na po sa inyo mga kamama, hindi na po ako nakapag-update kahapon kasi sobrang pagod ko po kahapon at alas 4 po kami ng umaga dumating galing po sa biyahe. Hindi, nagdiretso na po ako nag-duty kaya po ay puyat na puyat kahit puyat na duty pa rin. Kaya yun, pinilit ko talaga maghapon. Pero hindi ko na po kinaya na mag-updates pa ng mga barko na andito, no, sa mga biyahe. Kaya hindi na rin po ako nag-video kahapon, hindi na rin ako nag-vlog. Kaya yun, pasensya na po sa inyo. And ngayon, kaya na ngayon. So yun, magandang araw po sa inyong lahat, no. Lalong lalo na po sa mga nag-aantay po ng ating upload, no. Tulad kahapon, may nagsabi sa akin, bakit daw po wala po akong vlog? Sabi ko na bukas na lang po mga idol at talagang hindi pa kinaya ang puyat. Kahit ay puyat ay nagdiretso duty. Yun, nagsalubong yung dalawa, oh. Kaya yun, ngayon lang ako nakapag-update ngayon mga kamamay. Yun, oh. Ang salubong yung dalawa, oh. Magkapatid. Ayan. Kasalubong yung dalawa. Kapon lakas ng alon kapon, ano? Kapon? Sir, pasan sir? Balanacan? Sino? Si Christina? Ayan. Ayan, si Christina. Alis yan. Alas 9. Ha? Ah, alas 10 na. Alas 10. Bago si 8, 11:30. Yan, 11:30. Alis yan si 8. Then, sunod naman alas 12. Yan si Beatrice, no? Ayan na. Dito yan sa Ram 3 si 8, mga kamamay, oh.
Ayan na, si Ocho mga kamamay. Naglilinis yung mga kulo kayo, no? Lorenzo. Ang dami pasahero, oh. Nakabungad. Uhuy. Nakachimpo din tayo kay ano, kay Ocho mga kamamay. Agi sa lobet.
Po, sera po. Hindi kasama din.
Oh.
Hindi kasama din. Eh, ba't hindi nasama si Ibing yun?
Nalabasan na. Babalik na naman tayo doon mga kamamay, no? So kanina, nag-update tayo kanina umaga. So ngayon, out na ako, duty na ako. So anong oras na ba ngayon? Teka. Alas 3:30, no? Nag-out na tayo. So pauwi na sana ako, kaso nga lang hiniram yung aking kabayo. At kanina, sila misis naglabas papuntang Dalahican din. Hiniram yung motor at gawa nang wala silang masakyan. Kaya papasundo ako. Pero mamaya pa, wala pa naman. So ngayon, ito sa dinadaanan ko dito, masyaling mga kamamay, wala nang laman. Nakapasok na doon sa B11 siguro ang paalis ngayon, no? So tingnan natin ngayon kung anong barkong mga paalis ngayon o anong barkong mga nakarampa ngayon. And maraming salamat pa rin sa inyong lahat mga kamamay sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, no? Thank you so much. So tara, let's go. Mga kamamay, andun si 11, no? So nakalis na pala si 8. At si 9 kanina, nakalis nga si 9 kanina, no? Kita natin, yan. Ay nagbiyahe naman pa Marinduque. So hindi pa talaga para sa Romblon, no? So Marinduque pa lang. So andyan si 5, pa Marinduque si 5. Alas 3:30 ang ano niyan. Alas 3:30 na. O baka naman ay alas 4. So gano'n, no? So antayin natin ng Coast Guard mga kamamay at paalis na yung si 11, no? So andito yung mga kaganapan dito sa loob ng Port of Lucena mga kamamay. <laughs> So yun, mamaya pa yan mga kamamay, hindi pa makaalis ano. So yun, mamaya i-update ko rin kayo mga mamaya sa ano, pagdating ni 7, ni 12 pala, no? Mamaya hanggang sa pag-alis. At pupunta ko dito mamaya pagka kay libre sa oras.